Panalangin sa gabi, Panginoon, aking pastol, sa gabing ito ako'y magpapahinga sa iyo. Inalagaan mo ako buong araw, at ngayon, habang pinipikit ko ang aking mga mata, inihahandog ko sa iyo ang aking pagod na puso. Wala akong kinulang, sapagkat ikaw ay kasama ko. Pinahiga mo ako sa luntiang pastulan, kahit sa gitna ng mga pagsubok, dinala mo ako sa tahimik na tubig. Panginoon, panariwain mo ang aking kaluluwa. Bawasan mo ang bigat ng araw na ito at pagaanin ang aking puso. Kahit ako'y lumakad sa lambak ng anino ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong pamalo at tungkod ay nagpapalakas sa akin. Ngayong gabi, ihanda mo ang isang ligtas na lugar para sa aking pagtulog. Pahiran mo ang aking ulo ng iyong langis ng kapayapaan at nawa'y mapuno ang aking isip ng iyong presensya. Tunay nga na ang iyong kabutihan at habag ay sasabay sa akin habang ako'y nabubuhay at ang gabing ito ay hindi naiiba. Manahan ka sa akin, Jesus. Samahan mo ako hanggang sa pagsikat ng araw. Amen.